Isa sa dahilan kung bakit hindi po madaanan gawa ng ayan, ang laki po ng ano. Ayan oh, yung naglandslide.
Hello po, so meron po akong four upload ngayon. So ito po yung dinaanan ko na mga naglandslide sa Labo, Camarines Norte. Kaya po hindi po makadaan yung mga malalaking sasakyan at iba pang mga ano, basta malalaking sasakyan. So sana panoorin nyo. Let's go.
Hello, so dito po pala ano, iniintay ng mga bus yung galing Daet. Ayan. Dito pala iniintay. Ayan oh, ang daming bus na nakaano dito. Ayun, marami pa dito oh. Ayan po. So dito nga ang ano, nagtambakan ng mga bus kasi hindi nakakadaan gawa ng nag, may naglandslide daw po. And so papakita ko po sa inyo yung kung saan banda yung landslide na yun. Kung bakit hindi pinapadaanan ng mga heavy duty na ano, mga sasakyan, mga ganun. Papakita ko po sa inyo. Dito may nakalagay na po ditong road close. So ang nakakadaan lang po ay mga, alam mo na, motor, tricycle, mga light vehicles lang. Ay, dito. Ito po pala yung ano, kakagawa lang ng kalsadang to, gumuho na agad oh. Ayan. So ito pala po yung kaya pala hindi madaanan. Kasi pagka nadaanan, ayan, alambot. So dito naman kaya sa kabila, saan naman kaya naghihintay ang mga bus? Delikado nga yung lugar na yun pagka dinaanan pa ng dinaanan. And so, update na lang po ako mamaya. Dito ata oh. Ito, so talagang ito pala po yung isa sa dahilan kung bakit hindi po madaanan gawa ng ayan, ang laki po ng ano.
Ayan o. Yung naglandslide. Kaya pala hindi madaanan. Grabe pala po talaga ang sira. Maliban doon, meron pa po doon sa unahan. Ayan, so dito po nag-iintay yung ibang mga nagsakay ng tricycle, may mga iniintay. Ayan o. Ayan, so traffic. So nilalagyan nila ng ano. Grabe, lumambot kasi yung lupa. Yung kakagawa lang ng kalsada, ayun ang nangyari. Hindi pa nga tapos, naglandslide na. Kaya yung mga ano, ayan, so titingnan pa natin kung saan pa po ang may sira. At dito naman po nag-iintay yung mga pauwi ng Daet. Ayan po. Ayan. So, pero dito sa may anong to, meron din landslide dito eh. Ayan po. Kala ko po ito yung naglandslide pa. So, meron palang mas malalang nangyari doon sa dinaanan kong una. Ayan, so kaya ganun. Ayan, so papakita ko po sa i-upload ko po yan mamaya-maya o kaya sa bukas kung kailan po ako may time. Ayan, may naglalakad dito. Ayan. So doon pala po nag-iintayan. So siguro wala naman na pong aberya dito sa unahan na to. So pwede pong makadaan ang mga light vehicle sa mga gustong magbiyahe pa po pauwi ng Daet. Motor, mga basta yung mga magagaan lang makakadaan po. So mag, titingnan ko pa po sa una kung may mga ganun pang kalsada. So Sana panoorin nyo. Hanggang dito lang po muna. Ayan, ito po, dito rin po. Oh. Ayan, may naglandslide din po dito sa lugar na to. Ayan, oh. Ayan, so nagawa na po nila agad ng paraan. Nalagyan po ng mga bakal para po hindi po magtuloy-tuloy. Ayan. Uh, kakaulan ng kakaulan po, sobrang lumambot po yung ilalim ng lupa. Ayan, kaya ganun ang nangyari, nag-landslide. Ayan, so hanggang dito na lang po ang aking video update sa mga naglandslide na daanan. Ayan, so sana patuloy nyo tangkilikin ang aking simpleng video or simpleng vlog. Ayan.